So what's up mga ka-Agricool? Nandito na naman tayo sa bagong episode ng Agri Cool Tayo. For today's video, uh, mag mag-iimpake tayo ng mga dalag, no, na i-deliver natin from Jomalig to Malabon, no. Yan. So magtitimbang tayo, aalamin natin kung ilan ba yung itatawid natin sa dagat or yung mga ibabiyahe natin na alagang dalag. Ah. So guys, ang paghawak sa Guys, ang tamang paghawak sa dalag, oh, para hindi sila uh, masyado nag uh, ano, pumapalag. Huwag niyong hihigpitan, malambot lang. Turo yan ni, ni Mama Nelms. So itong mga nilalagay natin dito sa balde, ito yung mga medium size lang natin, no. Ibig sabihin, med- maliliit pa to. Hmm. Sobra. Anim lang. Ayan. Meron na tayo natitimbang na total of twenty-four kilos. So dadagdagan pa natin yan. Yan. Guys, make sure pagka mag, halimbawa, i-stock nyo tong dalag, uh, every morning and afternoon, napapalitan nyo siya ng tubig. Kasi kung makikita nyo, yung tubig niya nagiging slimy. Yan, guys. Ito. So, makikita nyo tong tubig na to. Pagka hindi nyo sila pinalitan ng tubig, every morning and afternoon, tong mga slimy na to, ito yung magkokos ng kamatayan sa kanila, no? Pwede, pwede sila masuffocate. So, tignan nyo guys, yung lapot ng tubig. Yan. Ito nga pala guys ay hinuhuli sa pamamagitan ng kawel, no? Kung familiar kayo doon. Timbangin natin.
two point five na lang. Bale, twenty-six point five yung total natin na dalag. Ano lang to guys? Ah, large. Large size pa lang to ha. So meron pa tayong mga smaller, smaller size. So babalik natin, tara. Tignan nyo guys yung mga sukat ng dalag natin. So ganito lang dito. Sino yung mga nakain dyan ng ano? Mudfish. Yan. Tignan nyo guys, ang lalaki oh. Ano yan, laging ganito ang harvest dito. Hindi po ito naka-fish pond ha. Ito po ay nasa ilog lang. Ilog dito sa Jomalig Island. So, kung mapapansin nyo kasi, ang Jomalig Island ay isang isla. Pero sa gitna ng isla ay may ilog, no? Kung saan natin hinuhuli itong mga to. Ah, laki. Laki. Uh, taktak na natin para mas mabilis. Maganda na siguro to. Yeah. Ah. Ah. Ano guys, ang lalaki niya, no? So, kung gusto niyo makabili nito, maglalagay ako ng contact number dyan sa video. Kung mga tiga Manila man kayo makakapanood, mga tiga Malabon, sa, Madal sa Malabon po ito bumabagsak, ano? Guys, tignan nyo, may buhangin. Kaya ako siya pinapa-slide na maigi sa kamay ko kasi para mawala yung buhangin. So, yung buhangin na nagkokos ng pagkagasgas ng kanilang tiyan na pwede rin nilang ikamatay eventually, no? So, ngayon, uh, tapos na natin siyang impake. Lalagyan naman natin siya ng tubig. So, fresh water po yan na. Hindi po yan salt water. So yun, uh, mga ka-agricole, onting tip lang no, sa pag-aalaga natin ng dalag. So, naka-container lang siya, stagnant yung tubig, wala siyang oxygen. Make sure lang na ito, itong bubbles na to, kukuha tayong example ha. Ito kasi is nanggagaling doon sa laway nila. Eventually, ito yung pumapatay sa kanila. Kaya pagka naglilinis tayo or nagpapalit ng tubig sa morning, tatanggalin natin yung mga natitirang bubbles. Then sa afternoon, tatanggalin ulit natin. Then make sure na lagi mahigpit yung takip nila. Kasi pagkagabi, nagwawala sila.
Yan. Nagwawala sila, no? Kayang-kaya nilang iangat to pag walang tali ito or walang nakadag-an na mas mabigat, no? Hanggang sa nagkabangas-bangas na ang mga muka para lang <laughs> makawala sila, pero hindi na sila makakawala dito. Then, papakilala ko rin sa inyo kung kanino talaga tong business na to, ang Dalag Hito Palos business ni Nelma Galicia, no? So, pakilala ko sa inyo kung sino siya. So yun, guys, uh, kapanayam natin ngayon si Mama Nelms, ang may-ari ng Dalag Hito Palos business, no? So, siya yung namimili dito sa Jomalig ng palos. Ilan taon na po kayo namimili?
Ah, namimili ako ng dalag dito palos nasa twenty years nang mahigit.
Oh, twenty years. Ang tagal na, no?
Tagal, oo, mahigit ng twenty years na.
So, matagal na business. Ah, tanong ko lang po, gaano po ba katagal ang tinatagal ng dalag sa container?
Ah, yan po ay ano, yan po ay tumatagal basta't depende po sa pagpapalit ng tubig. Kailangan umaga at hapon papalitan. Dahil yan ay pag hindi napapalitan namamatay. Pero as long as na yan ay na tumatagal na, yan ay papayat. Kaya dapat kailangan maibiyahe kaagad.
Ah.
Inibabiyahe kaagad namin yan para hindi pumayat.
So, may support ba tayo dyan pakain pagka namamayat na?
Ah, ganito yan. Pag halimbawa nakita niyo yung dalag ninyo hindi na naibabiyahe, tapos ay nandiyan na lang, nakalagay lang dyan. Siyempre, merong pag mahina na ng konti, yung nakikita kong kasama nila, tinatanggal ko na yan, nililinisan ko yan, tapos hinihiwa ko ng paganyan na maliliit, kinakain din nila yan. Kasi mis, yan din ang pinapakain ko sa kanila para sila mag-stay ng matagal sa kanilang nilalagyan.
Yun, mar maraming maraming salamat, ah, Mami Nelma, sa iyong magandang magandang tip, no?
Ganun lang. Tip. <laughs>
So, ngayon, ah, dito si Tatay, no?
Timbang.
May magtitimbang.
<laughs> Uli.
So, bibili tayo ngayon, no? Tara, pa pakita natin pamimili. Kung paano, no? <clears throat> Hmm. Asan yung tarahan? Sama-sama na to.
Sige lang medyo hito at palo sa ay hito at dalag pagsamahin mo na. Mga ito pag hindi marunong humawak ng ano, matit matitibo kayo. Pag hahawak kayo ng hito, kailangan nakaganyan yung kamay ninyo sa ano, oh, sa tinik para hindi kayo matinik, ganyan. Lumulukso yun.
Okay, so dalag, dalag muna.
Sige.
Ah. Tingnan mo. one siyete. Ed, oh, tama. Sabi.
one point seven.
one point seven kilos.
Dito muna, dito mo muna, Chon. Dito mo muna.
Then, eto ba, palos muna para taktak na lang yung hito.
Teka lang, sa likod ko. Kahuhuli lang ba to?
Kahapon pa yan. Kaya nga, eh, sino na eh.
Lagi.
Hindi kahapon.
Ah.
Hirap. <laughs> Mahirap hawakan. Ay, wala na. Hindi na yan.
Ano, wala na?
Wala na yan.
Okay. four point four hundred grams, no? Saan to?
Mahuhu... Kahapon ba to? Ito ba? Sige.
Tapos hito. Expert to. Nat native hito.
Six.
six point six grams.
Point six.
Ah, uh, five pieces siya na guys. So ito yung lalagyan natin ng hito.
Ilan yung dalag?
Hmm?
Wala na yung dalag.
Uno siyete.
Ilan, ilan?
Out na. So guys, fresh water yung inilalagay dito ha, hindi salt water. Mud, mud fish po to. Snakehead. May medyas na natin guys. Medyo mabuhangin yung nalabas dito sa sa poso. So ayan guys, uh, for today's video, ayun lang muna para sa alaga nating dalag. Maraming maraming salamat sa mga panonood. Sana patuloy niyo suportahan ang ating YouTube channel. Uh, huwag niyo kalimutan kung mas mara kung gusto niyo pa mas makapanood ng mas marami pa mga ganitong klaseng video, huwag niyo kalimutan mag-like, subscribe, and support our YouTube channel, Agri Cool Tayo.